July 16, 1997, gabi ng pagkawala ng magkapatid na sina Mary Joy at Jacqueline Chiong. Huling nakita sa labas ng Ayala Center, Cebu, nag-aabang na masasakyan. Pero ang sunod na balita, isang bangkay, duguan at bugbog, natagpuan sa bangin sa Carcar. Si Mary Joy iyon, si Jacqueline, wala pa ring bakas. Ayon sa testigo, isinakay daw sila sa isang kotse, nagmamakaawa, umiiyak, at dinala sa isang bahay sa Guadalupe. Doon umano'y ginahasa at binugbog. Isa sa mga sospek, nagsabing iniwan daw nila ang magkapatid sa bundok habang buhay pa. Pero teka, may mga nagsasabing hindi ito tugma. Lalong lumalalim ang misteryo ng kasong ito. At ito ang Project Alamat.